Four tips for abdominal part. Like and follow.
So, yo, what's up mga kapar? So, magandang umaga nga pala sa inyo mga kapar. So, uh, ngayon nga pala is meron lang akong ituturo para sa inyo, uh, para sa ating abdominal part. Um, ang gagawin natin is meron tayong four tips para sa mga gustong magkaroon ng abs. So, ituturo ko sa inyo kahit nasa, uh, nasa bahay lang kayo or nasa park lang kayo, pwede nyo itong gawin. So, let's go!
Pops! Kung umabot ka sa videos na ito mga kapar, meron lang pala akong ipopromote sa inyo na product. So ito nga pala yon. At ito naman yung price niya. At ito naman yung... At kung gusto mong order, i-click mo lang yung yellow basket na sa baba. So God bless!
Cheers! At so, yun lang mga kapar. Ah, uh, sana meron kayo natutunan sa tips natin ngayon.